Ganito rin ba ang kaganapan sa Christmas party nyo? Maiisip mong masaya, di ba? Lalo na kapag may papremyo. Mali nga pala ng dance contest ang katropa nyo. Siyempre laban na to, sayang ang papremyo. Kahit dalawang araw lang ang practice. Ang mahalaga may maipakita. Struggle pa nga kami dyan kasi kulang kami ng member. Pero sa huli, parang sumobra pa nga. Biglaan kasi yung nangyari, so super late na kami nag-practice talaga. At kitang-kita nyo naman, super busog ang mga lola. Kaya naman hirap na hirap sa paggiling. Pero carry lang kasi trip mo naman to eh. Ito pala yung last day ng practice namin, so need namin talagang igahol sa oras to. So kaya naman late na kami umuwi dyan. Start kami dyan ng mga four p m at natapos kami ng mga ten p m. So yan na nga, nag-start na nga ang aming Christmas party sa Hollow Ridge. O diba? Parang may meeting lang. <laughs> Ito na rin bali yung year-end party ng mga golf caddy. Bali sa part na yan, ina-announce pa lang ng mga C M kung anong mga criteria ng sing and dance contest. And syempre, hindi mawawala yung mga parapol nila dyan. So punong-puno tayo ng prizes dyan. At habang busy sila dun sa labas, kami naman dito sa loob ay busy-busy na rin. Busy kami dyan sa pag-prepare ng mga gagamitin namin, mga props namin. Oo, kasi kami na yung isasalang dyan para sumayaw. So panoorin nyo guys. So fast forward ko na yung iba para di kayo mainip. O diba? Napakagaling. Parang sabay-sabay sila. Sige, giling nyo pa guys. Kaya nyo yan.
Naalala ko tuloy nung mga bata pa kami, sumasali kami ng mga ate ko sa mga dance contest. Kaya naman hindi na ako sanay, parang nararamdaman ko kabado bente na ako. <laughs> Nakakahiya man sa una pero kailangan kong tapusin yung sayo. <laughs> At sa part na yan, hindi ko sila pwedeng iwanan sa harapan. At ako na may sa oras na yan ay hiyang-hiya sa pinagagawa ko. Pero kere lang, laban na lang. Ang pinakamahalaga naman dyan ay nag enjoy ka sa mga ginagawa mo. Isang napakasayang gabi para sa akin. Na kahit sa iba ay parang isang ordinaryong araw lang ito. Hindi naman talaga natin maiiwasan yung taong may iniinis sa atin. Na kahit sa paningin ng taong may ayaw sa'yo ay napaka-O A ng galawan mo. Pero ang mahalaga dyan ay ikaw at ang pagkatao mo. So kahit hindi naman kagalingan, at least nanalo pa rin sa huli. So mga katropa, Merry Christmas!